Good morning, good morning, good morning, mga kakwentuhan. Kagising lang natin at walang trabaho ngayon. Pagpasensyahan nyo na at hindi kami nakagawa kaagad ng video dahil napaka sobrang busy ko talaga. Naging masyadong higpit, mahigpit na mahigpit yung oras natin, kaya hindi ko maisingit na makagawa ng video. Kaya ngayong off natin ngayon, kaya sasamantalahin ko na gagawa tayo ng video. Eh, dahil kagigising lang natin, tulog pa si Lian, nandun sa higaan niya. Habang tulog siya, ipagluluto ko siya ng breakfast para paggising niya meron ng breakfast. Let's go, let's go. Labas na tayo, mga kakwentuhan. Ang tulog pa siya. Ayun. Hello. Gising ka na. Ay, grabe. Tulog pa nga, mga kakwentuhan. Huwag na natin gambalain pa yan. At tulog pa talaga, grabe. Luto na tayo, mga kakwentuhan, ng breakfast. Tingnan natin kung ano yung laman ng ref natin. Ito. Wala nang laman ng ref, mga kakwentuhan. Kailangan mamalengke. Tingnan nyo yung ano. Itlog na lang. Tsa, wala na. Kailangan ng mamalengke talaga. Tsaka itlog. Ito na, mga kakwentuhan, na piprito na natin kasi Ito, para breakfast namin. Tapos, ito tayo, may tuyo, oh. Breakfast is ready. Ito na rin yung kape niya. Okay na. So, ready to have our breakfast. So, let's go, let's go. Yan. Tara na, tara na. Kain na tayo, bangon na dyan, tara. Yan.
Ayoko kanin.
Ayaw mo magkanin? Ayaw mo magkanin?
Ayaw.
Oo, sige. Ayaw magkanin. Kain tayo, mga kakwentuhan. Kain. Let's go, let's go, let's go. Kala ko ba ayaw magkanin? Tubig lang sa akin, tubig. Pag umaga, tubig.
Ayaw mo tuyo? Ayaw mo tuyo? Tuyo. Tikman mo. Wala.
Makain ba kayo ng tuyo? Kwentuhan.
Sarap yung tuyo, masarap.
Ate na ko yan.
Hindi siya maalat. Hindi na ako nagluto ng itlog. Hindi na ako nagluto kasi nakita ko nga to. Ito. Tuyo. Kaya imbis na itlog na, ito na. Ano, bread. Kain din kayo, mga kakwentuhan. Tara, tara, tara. <laughs> Pasensya na pala muna. Pasensya pala, mga kakwentuhan, at medyo late kami nakapag-upload kasi tulad ng sinabi ko kanina, at sobrang naging busy talaga ako. Eh, sabi ko nga sa kanya, mag-ano siya, mag-video-video siya habang wala akong magawang mag-video, di ko magawang mag-video. Pinag-usapan ko siya eh, ayaw niya. Nahiya daw siya. <clears throat> Mga kakwentuhan, comment down below kung utusan natin na mag-video rin siya pagka busy ako. Sabi ko sa kanya, mag-video siya kasi marami nang naghahanap ng mga follower niya eh. Yung next video, hinahiya daw siya mag-video. Sige, comment kayo, mga kakwentuhan, na mag-video siya.
Nung nakaraan pala, nagpaalam siya na ano, magmamalengke siya. Sabi ko, "I-video mo." Nahiya daw siya. Tapos, excuse me. Tapos nung late na ako umuwi, sabi ko, mag-video siya na mag-isa lang siyang kumakain. <laughs> Nahiya daw talaga siya. Mga kakwentuhan, by the way, nag-aaral ako mag-Bicol. Saka, darating yung ano, darating yung kapatid niya na babae dito. Dito sa amin. Darating, update namin kayo. <clears throat> Galing Bicol, pupunta kasi sila sa Manila, papadaanin na dito. Para magkita-kita rin. Kaya abangan nyo, mga kakwentuhan. Magiging legal na tayo, mga kakwentuhan. Magiging legal na. Malapit na. Babalitaan namin kayo. Tapos, mga kakwentuhan, yung mother naman niya, kausapin natin. <laughs> Okay ba? Tapos, liligawan na natin siya, mga kakwentuhan. <laughs> Gusto niyo ba? Gusto niyo ba? Ay, gusto niyo pala, no? <laughs> Liligawan na natin siya. <laughs> Wala kasi akong trabaho ngayon. Paggising ko, tulog pa siya. Ako na nagluto. Kaso ang luto ko, hotdog, tuyo. <laughs> May kape naman siya, oh. Oh. May bread pa siya, oh. Nagpapasiksi siya. Papasiksi ka ba? <laughs> Ang ngiti niya, oh. <laughs> Bagong gising, simpleng-simple. Maganda pa rin mga kwentuhan, ano? As, nakaipit pa, oh. Oh, WWE pa ipit, oh. <laughs> WWE ipit niya. <laughs> Binili niya yan nung ano, pumunta siya ng palengke. Ipit, mahilig pala sa ganun. May mga ano na rin siya, headband. Nandun sa may salaminan. Kami niyang headband. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Excuse me. Anim na headband. Paano pala to? Maano pala to mga kwentuhan? <laughs> Mahilig sa mga ganun-ganun gamit, mga abubot sa buo, sa ulo. Hilig siya. Tapos pinabili natin siya ng mga pambahay. Binili natin siya ng mga pangmukha rin. Pinabili natin siya. Kaso hindi ko na na-video kasi hindi ko naisipan i-video yun eh. Kumusta na kayo mga kwentuhan? Lagi tayo lang mano. Lagi lang tayong mag-ingat at saka dapat stay healthy lagi. Huwag tayong magpuyat. Huwag masyadong maraming bisyo. Kung maaari, iwanan na yung bisyo. Sinasama ko siya mga kakwentuhan sa ano, sa pagsamba, sinasama ko siya. As wala rin siyang bisyo. Pares kami walang bisyo, kaya very goods.
Mga kakwentuhan. Wala man siyang boyfriend, wala akong girlfriend. Kailangan pa ba manligaw, mga kakwentuhan? Hindi na, no? Kailangan pa ba talaga? <laughs> Tatawa siya. <laughs> Mahiyain, mahiyain talaga, mga kwentuhan. Napansin niyo kung gaano siya kamahiyain. <laughs> FYI, mga kakwentuhan, dito siya sa sala natutulog, ako sa kwarto. Ayaw niya kasi matulog sa kwarto, ako yung sa sala, nahihiya siya. Mas gusto daw niya sa sala siya matulog. Hindi ko rin siya inaaya na, "Halika, tabi ka." Ayaw ko siyang yayain. Inaantay ko siyang siya yung magyaya. <laughs> Ah, kita okay ba? Siyempre nahiya ako eh. <laughs> Kaya until now, sa sala siya, sa kwarto ako. Eh, kaso nung sinabi ko na, "Sa kwarto ka na, ako na sa sala," ayaw niya, nahiya siya. Ayaw ko naman siyang pagsabihan na, "Tabi ka na dito." Ayaw ko. Pero pag sinabi niyang, "Tatabi ako sa'yo," okay lang yun. Eh, hindi naman, alangan namang ipahiya siya. Ay, alangan namang umayaw ako. Eh, siya naman nagsabi. Tama ba, mga kwentuhan? Sabihin niyo nga kasi di ko rin alam eh. Mag-comment nga kayo kung tamang magantay ba ako na sabihin ko sa kanya na isa na lang tayo higaan. Ay, ayoko naman ng ganun kasi hindi pa naman official na kami. Diba? Nakakaano naman yon. Kaya, let's go, let's go, mga kwentuhan. Tulungan ninyo ako. Ano sa tingin nyo? Okay ba? Magsalita ka naman. <laughs> Ayaw magsalita. <laughs> May napansin ako, mga kwentuhan. Bungis-ngis pala siya. Bungis-ngis. Ano siya pa, yung madali siyang patawanin. Mga pag meron akong nabanggit na mga bagay na iniisip ko, hindi naman nakakatawa. Pero siya, tawang-tawa siya. Oh, tingnan mo, <laughs> bungis-ngis talaga siya. Which is a good sign, mga kakwentuhan. Napaka-good sign yon.
Na talagang more than 100% na siyang okay, fully recovered, mentally recovered, emotionally recovered, overall recovered, recover na siya, naka-recover na. So, that's one thing na nakikita ko na talagang good sign. And then, in the other side naman, napag-alaman ko na mababaw yung kaligayahan niya. Masayahin siyang tao, to make it short. Napakamasayahin niyang tao. Kasi, kukunting-kunting ano lang, tawa siya talaga. <laughs> Yung tawa niya, yung nahihiya pa siyang tawa, pero tatawa-tawa pa rin. Kaya napakaganda. At natutuwa rin ako. Talagang masaya rin ako na ganun. At saka mga kwentuhan, nahalata ko, mahilig siya kumain, oh. <laughs> Diba? Natawa siya kaagad. <laughs> Sasanayan natin siyang magsalita. Tanggalin natin yung hiya, mga kwentuhan. Tulungan ninyo akong matanggal yung hiya sa kanya. Yung matanggal yung hiya niya. Mahiyain naman ako before. Ang introvert talaga ako. Pero na-develop na lang yung pagiging extrovert ko. Kaya nakakaharap na ako sa, nagagawa kong makisalimuha na sa iba't ibang klase ng tao, mapa lower level, middle level, or above middle, or nasa higher level ng estado ng pagkatao. Marunong na ako makipaghalubilo niyan. So, i-develop ko rin yun sa kanya na maging ganun siya. Para tumaas pa yung confident niya sa sarili. Kasi dati ako, ano ako eh, mababa yung confidence ko eh. <clears throat> Pagka meron akong ginagawa, nagdadalawang isip ako kung confident ba akong gagawin yan. So, siya nakikita ko sa kanya dahil mahiyain siya, parang gusto ko i-develop pa siya. Kaya, ang gagawin natin, pagka merong mga gatherings akong pupuntahan, sasama natin siya. Para maano siya, unti-unti, maano niya, magkaroon siya ng mga panibagong ano, bagong makakasalimuhang tao, yung surroundings siyang gagalawan is maiba rin.
Minsan kasi, pagka makikisalamuha tayo, hindi naman maiwasang mahiya kasi hindi natin maiwasan na mag-isip na baka mai-judge, pero hindi dapat ganun ang mentality natin. Di ba? Tsaka matunog siyang kumain pala, oh. <laughs> Tawa na naman. <laughs> Matunog siyang kumain. Siguro dahil dito. Ano nga ako dito? Crunchy pala mga kwentuhan, kaya pala matunog. Oh. Ano? Oh, di ba? Nakita niyo mga kwentuhan, di siya maarte. <laughs> Yung kinainan ko yun, nilagay ko dito. Kinuha niya, kinagatan niya yung kinagatan ko. <laughs> Yes! I'm done mga kakwentuhan. Tapusin lang natin siyang kumain tapos mag outro na tayo. <clears throat> So ayan mga kakwentuhan, ito yung update ni Lian ngayon. Pagpasensyahan nyo na kami ulit at ngayon lang nasundan ulit yung video. <clears throat> Excuse me. Excuse me. Maraming naghanap na ng next video niya. Kaso talagang hindi ko magawan pa ng paraan kasi minsan after work, meron pa akong sideline sa gabi. So dire-diretso na yun mga kwentuhan. Kinabukasan, pasok na naman. Tapos after office naman, pag-uwi ako minsan, yung oras is alanganin na para gumawa ng video. So, pag gumawa kami ng video, baka mapuyat pa ako. So, hindi talaga mag-ano yung oras. Pinipilit kong gawa ng sundan ng video kasi alam, marami na kasing nagtatanong. So, ganun yung kwentuhan. So, humingi kami ng dispensa doon. At maraming maraming salamat sa inyong pag-intindi. At sa mga naandyan talaga tumatangkilik, hindi ko masusukat, hindi ko masasabi kung gaano kalaki, gaano kadami ang pagpapasalamat namin sa inyo dahil lagi kayong naandyan. So, Maraming maraming salamat. At sa mga bagong nakakapanood kay Lian sa aming video, maraming maraming salamat din. At sana'y huwag niyong kalimutang pindutin yung subscribe at paki-like and share please. Lalong-lalo na na huwag kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated, kakwentuhan, tuwing meron kaming bagong video na ina-upload dito sa KALYEKWENTO 821. So mga kwentuhan, maraming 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 salamat. Mag-iingat tayong lagi, parati. Araw-araw, huwag kalimutang magdasal sa ating Diyos Ama. Bye-bye!